Good morning, world! Good morning, Las Vegas! Ito ang ating <laughs> breakfast. Breakfast, alauna na. <laughs> At nagigising lang po ni Dudong at napuyat na naman ang kalalay. Ito po ang ating breakfast. Oatmeal with matching ano tang vitamin D milk. Yan, sarap. Uh, ang ating breakfast.
Meron na yan.
Ha?
Medyo na.
Kain po with matching tea. Tea naman tayo ngayon. Isang kape, isang tea. Breakfast. Oatmeal. Kape po. Mga nasa Luzon, Visayas at Mindanao. Maaga pa dyan. one, two, three, four, alas kwatro. Breakfast po tayo. Kape. Tea. Shout out ka Henry. <laughs> Ito, oh, breakfast tayo. Oatmeal. Sarap ng niluto mo, ha? Hmm. Perfect. Panalo. Ngayon, nagluluto ngayon si Bossing. Nilaga.
Hello?
Medyo may amoy na ito. Ha?
Hmm?
Medyo may amoy na.
Hindi pa yan expired. Next month pa expired yan eh.
Diet. Breakfast, oatmeal. Shout out sa inyong lahat. Sabi nga ni Ka Henry, hindi ko na kayo isa-isahin. At ang dami na natin. Maraming salamat po sa mga nagpupunta sa bahay ko. Thank you very much. Sa ating mga silent subscriber, silent viewer, salamat po. At huwag niyo po sanang i-skip ang mga ads ko para po makatulong tayo sa maliliit na bahay. Dati, pinepage ko yung channel nyo. Ngayon, tulungan ko na kayo sa mga maliliit na bahay. Yung medyo umangat ang bahay nyo, puntahan nyo si Nesnoy T V. Yun po na marami po yung napapa-monetize sa one K. At tumutulong po siya. Of course, sa ating founder, Boss J J, at sa ating Team J J Kulit. Salamat sa inyo.
Mm. Sarap. Mamaya na tanghalian ito, gabi. <laughs> Sabay na. Ay, nako.
Ang kumuha
Ay.
ay
Ha? Boss Henry. Sis Dindin, kamusta ka na dyan? Madam Osang.
Tulog.
Oh, mga tulog pala. At si Ka Edwin. Ka Edwin, kamusta ka na? Masyado ka nananahimik ngayon ah. Busy-busy. Dito, halika. Ay. May vlog naman natin mamaya. Nilaga. <laughs> Bukas adobo. Ulit-ulit. Wala tayong ginawa kundi kumain.
Kumain ng kumain.
Wala ang buhay sa mundo. Kumain. Magala. Magtrabaho.
Kumain at matulog tayo.
Wala. Wala nang masabi si Dudong.
<clears throat> Yan lang, please. Don't forget, paki-like naman, paki-share, at pa-subscribe na rin sa YouTube channel ko. Maraming salamat po. At don't forget, paki-hit na rin po si notification bell para lagi kayong updated kay Dudong. Maraming salamat po. Ayaw. Hmm, ang sarap. Ah, hmm. Apo. Ah. Tapos na naman mag hapunan. Ah, breakfast. Launa na.
Kwenta. Kwenta.
Hmm. Tapos na tayo mag-breakfast. Ay, thank you, Lord. Thank you po. Wala tayong ganap ngayon. Mga kadudong, siguro po hanggang dito lang po muna ang ating video. At medyo mahaba-haba na rin to. Magsawa naman kayo. Kaya mga kadudong, Comment down below. <laughs> Ano maganda natin gawin? <clears throat> Kami uli po. Abangan nyo po yung nilaga. Ano yun? Beef bone?
Beef shank.
O beef shank. Yan ang ating tanghalian, hapunan. Pero ang kain nito ngayon mamaya, hapunan na to. Para tipid. Ay, Diyos ko dahil. Nakalimutan natin. Sa ano na lang, sa tawag dito, sa outro. Okay po mga kadudong, hanggang dito lang po muna ating video. At hanggang sa muli. Of course, ito ang inyong Kuya Dudong nagsasabing magandang hapon. Hapon na. Bayan. Please, don't forget. Like, share, subscribe. At pakihit na rin si notification bell para lagi kayong updated sa mga video ni Dudong. Maraming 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 pong salamat sa inyong lahat. At kung di dahil sa inyo, wala po si Dudong sa harap nyo. At hindi kayo nagsasawa panoorin ang mga video ni Dudong kahit papano, may nanonood pa. <laughs> May nanonood pa rin kay Dudong. Kaya please, don't skip ads para makatulong naman tayo sa iba. Kaya mga kadudong, maraming salamat po. God bless us all. Bye! Bye-bye!